Mga kaasenso, katulad nyo din ba kami na takot mag-inject sa ating mga alagang baboy ng mga iba't ibang mga multivitamins like B-complex? Alam nyo po ba na kami rin po ay hindi nagbibigay ng kahit anong ibang vitamins sa aming mga alagang baboy? Kita nyo po dito sa aming biik na ito na binili namin noong August seven. Tingnan nyo po kung mapansin niyo ang pangangatawan nito ay napakabilog po at tanging Vitamin Pro water soluble powder lamang po ang aming hinahalo sa kanilang pagkain. Ayan po, kung makita nyo po ang kanilang likod ay mabilog po ito dahil lang po yan sa feeds at sa Vitamin Pro. Bakit pa po kami mag-inject ng aming mga alagang baboy kung nakukuha naman namin yung mga multivitamins sa isang produkto lamang at yun ay Vitamin Pro Water Soluble Powder? Dahil po ang Vitamin Pro Water Soluble Powder, meron na po itong B-complex multivitamins, minerals, electrolytes, amino acids at probiotics. Before po ang Vitamin Pro Water Soluble Powder po ay inilalagay po namin yan sa tubig ng aming alagang baboy, pero ngayon po inahalo na lang po muna namin sa feeds dahil nga po nasira po ang kanilang nipple drinker dahil nga po inahatak po nila. Kaya this month po ay magpapagawa po kami ng nipple drinker na gawa po mismo sa tubo po namin ikakabit para kahit anong hatak po nila ay hindi po nila masisira. Ito naman po ang aming inahin, ganun din po, sira din po ang kanyang water drinker, kaya dito lang po muna sa kanyang kainan nilalagay po ang Vitamin Pro Water Soluble Powder. Hinahalo po namin yan sa gestating feeds po dahil ito po ay gilt, malapit na po ito magpasampa. Nitong weeks po ay magpapasampa na po ito, nakikitaan na po namin ito ng sign na malapit na pong magpasampa, kaya gestating feeds na po ang kanyang kinakain at binibigyan po namin yan ng Vitamin Pro Water Soluble Powder dahil nga po ang Vitamin Pro meron po itong immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer, growth enhancer na makakatulong po ito sa ating gilt na gagawin po nating inahin dahil nga po ang immunity enhancer po ay pampalakas ng resistensya laban sa sakit at mga peste ng ating alagang baboy. Ang energy enhancer naman po ay nagbibigay ito ng karagdagang lakas at ang anti-stress enhancer naman po ay panlaban sa stress ng ating inahin. At ang digestion enhancer ay nagbibigay ng mas magandang absorption ng pagkain. Ang growth enhancer naman ay nagpapaganda ng katawan ng ating mga alagang baboy. Lalong-lalo na po kapag ito po ay nasa fattener stage, bigyan po natin ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. Nakakatulong po ito upang gumanda po ang pangangatawan ng ating mga alagang baboy. Kitang-kita nyo naman po sa aming mga alaga. Ito po ay nagkakatimbang na po ito siguro ng mga one hundred thirty plus. Paano ba namin binibigyan ng Vitamin Pro Water Soluble Powder ang aming mga alagang baboy? Ang pagtitimpla po nito ay five grams or one teaspoon. Ihalo po natin sa one gallon or four liters ng tubig. Gaano kadami ang ibibigay natin sa ating alagang baboy sa loob ng isang araw? As per veterinary po ng Battlecock, ang dami po ng Vitamin Pro na ibibigay natin sa ating baboy ay depende po yan sa nauubos nila sa loob po ng tatlong oras. For example, kung nagtimpla po kayo ng four liters ng Vitamin Pro ay kung kaya po nilang ubusin sa loob ng tatlong oras, sapat na po yon. Pero kung kulang, maaari po kayong magdagdag. Ayan po ang pagbibigay namin sa aming mga alagang baboy. Base po yan sa sinabi po ng veterinary ng Battlecock sa amin. At ilang beses po ba tayo dapat magbigay nito sa loob ng isang linggo? Ang amin pong ginagawa ay nagbibigay po kami ng three times a week tuwing Monday, Tuesday at Wednesday para hindi po kami malito. Ganun po ang pagbibigay namin ng Vitamin Pro sa aming mga alagang baboy. Kita nyo naman po sa pangangatawan po ng aming mga partner, ayan po ang lalaki na po nila. Ito naman po ay nagkakatimbang na po siguro ito ng seventy kilos sa edad po nila na two months and a half from buying date. Ayan po ang aming sikreto o pamamaraan sa pag-aalaga ng baboy dahil nga po ang aking tita at tito na nag-aalaga po ng aming mga baboy ay takot po silang mag-inject. Kaya dahil nga po sa takot sila mag-inject, hindi na po kami bumibili ng patingi-tingi ng mga gamot na ini-inject po sa aming mga alagang baboy, kundi bumibili na lang po kami ng Vitamin Pro dahil po sa Vitamin Pro nandoon na po lahat ng mga bitamina na kailangan po ng ating mga alagang baboy. Ang Vitamin Pro po ay gawa po ng Battlecock Agri-Supply. Sa Battlecock, lagi kang lamang.